Yun, Aky Kabuhat nagbabalik. By the way guys, nandito nga pala ako sa 66 JP Rizal, Project 4, Quezon City. Guys, mahilig ba kayo sa pizza? Yung tipong isang slice pa lang eh, nasolve ka na at panalo sa lasa. Dito lang yan matatagpuan sa Beyond the Crust. Best Pizza Burger. Sobrang famous nitong pizza burger nila. Kaya naman laging sold out to. Take note guys ha, hindi lang siya basta pizza, burger din siya. Check natin kung totoo ang chismis na kung talagang masarap talaga to. At yan ang kanilang mga menu. Yan, may overload sila, may 3 in 1. Pero ito ino-order natin yung mix para goods. Kasi ba naman apat na flavor yan. Tapos may ino-offer din silang special pizza. Mga size 10 lang. Siguro ito yung mga ino-offer nilang solo. At habang naghihintay kami sa order namin sa pizza burger, nag-video-video muna kami. Sobrang dali lang na ito makita guys kasi along highway lang siya dito sa JP Rizal. At yan ang order namin. Hinahanda na ni ma'am. At yan, thank you kay ma'am kasi pinapasok niya tayo para makita yung process ng pagluluto ng pizza. Thank you po. Salamat sa pagtitiwala. Bali, ang in-order nga pala namin ay yung mix. Meron siyang pepperoni, Hawaiian, veggie beef, at mozzarella. Di ba napakaastig? Kasi biruin mo sa isang pizza na flavor na, wow! At ang open store nila, 1 p.m. to 9 p.m. ng gabi. Sinalang na rin ni ma'am yung isang pizza burger natin. Alam nyo ba guys, sobrang na-amaze ako sa kanila. Kasi 40 branches na pala ang meron sila. At kung wala kang cash, no problem. Kasi may GCash sila na pwede mong ibayad. Astig, di ba? At yan, finally, luto na yung ating pizza burger. Yahoo! Excited na akong makain to. Gutom luto na rin yung isa.
At yan,
Bali, dalawa pala yung pizza na yan. Tapos ipapatong lang ni ma'am. Kaya pala, pizza burger siya. Yan, sobrang solid niyan. Grabe, napakalaki at napakataba. Ay sigurado, solve ka dito, isang slice pa lang sa sobrang laki niya guys. Tsaka hindi tinipid guys, so ang daming mga ingredients. Grabe naman. Kaya pala dinadayo to at sobrang sikat. Paka-solid nga naman pala. So ayun, bali 8 slice ang magagawa ni ma'am dito. Good for 8 person din. At feeling ko ah, dahil napakalaki ng pizza burger na to, bawat isang slice, eh kaya pa ng 9 na tao dito. Real talk. Ang laki kasi. So ayan, finally, check na natin yung pizza burger na mix natin. Ayan o, nakalagay sa box nila, pizza na hindi tinipid. Okay, lalaman talaga na hindi ba talaga tinipid at kung masarap ba talaga. Sobrang curious ako dito kasi ba naman sobrang famous na ito, nagtrending kasi talaga tong pizza burger nila. Bali, yung nagtrending nilang video eh, yung 3 in 1 ang pagkakaalam ko. Tapos eto, tinry naman natin tong mix. Grabe naman, sobrang juicy naman yan.
At ayan, titikman ko na. Yummy! Grabe! Sobrang goods na goods quality. Real talk guys. Quality. Napakasarap. Isa pa nga. Grabe, heaven. Talagang hindi nga tinipid. Sobrang siksik. Tapos napakalaki pa ng patty. Ang init po. Oh, goods na goods quality. Legit, napaka-solid. At yan, si Commander naman ang kakain. Wow. Sabi niya, ang sarap daw. Ayan, nag-thumbs up siya. Goods na goods daw. Quality. So, ayun guys, try nyo din. Sobrang recommended ko to. At yan, yung order nating mix. 579 nga pala siya. At yan, si Mama Angeline, ang mabait at approachable na staff nila dito. Thank you po, ma'am, sa pag-assist nyo sa akin. Totoo lang guys, sobrang bait ni ma'am. Minsan kasi, hindi lang dahil sa mga produktong binibili natin kaya tayo bumabalik sa mga store, di ba? Dahil din sa mga masikaso at mababait nilang mga staff. Kaya saludo ako kay ma'am. Thank you po. All good. God bless, ma'am. So ayun, kung mahilig kayo sa pizza, check out nyo to guys. Sobrang recommended ko to. Napaka-solid nito, Behind the Crust Pizza Burger. Located siya sa may number 66 JP Rizal, Project 4, Quezon City. So ayun, hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out, all good, gang gang. Kita-kits sa next vlog.